Yo, what is up mga boss? And kumusta na kayo lahat? So for these videos, at tayo ay magpapakintab ng helmet. Ito ang gamit ang pampakintab. So pwede sa motor or kahit saan ang, kung anong bagay ang pwede. Yun, from MotoHive, which is MotoHive Premium Motowax Color Enhancer. So pasensya na po kayo mga boss. And may bawas po ito. So may hindi pa aabot sa dalawang taon yan. Ayan, nabili ko yun noong December twenty twenty-two or November yata yun mga boss. Kung hindi ako nagkakamali. Okay. So itong Premium Motowax Color Enhancers. So shake well before use. So i-shake muna bago gamitin. Okay. So ito. So um, okay. So quick shine, multi-purpose pur-, purpose protectant, color preserver. So easy to use, spray and wipe with micropri-, microfiber cloth, and quality and affordable. Alright. Okay. So wag na natin kakalimutan ang ating pamunas. Okay, ito yung binigay sa akin yon. So yung pagbili ko ng itong product na yan, ay, yun ay free po siya mga boss. Okay. So uumpisa na natin ang papakintab ng helmet. So okay mga boss, at gawin ko ito ng step by step. Ito. So bagong gamitin po ito mga boss. Shake mo na ito. Okay. So ito, pupunasan natin ito.
Boss. Kailangan natin punasan. Okay, sa pangpunas. Wala. Okay, lagyan na natin ito. Lagyan natin. Okay, kailangan. Lagyan natin. Kahit saan banda ito mga boss. So, mga ilang minuto mga boss. Saka na pupunasan. Okay mga boss. And pupunasan na natin to. Yun. Yun. Sigurado makintab na ito. Yan. Punasan na natin kung nasaan ang pinaglalagyan ng ito. Punas-punas pag may tao. Okay.
So, okay na ito mga boss. Makintab na. So yun, ganito talaga ang na napakakintab yung helmet. Dahil dito sa Premium Motowax. Yun. Okay. So maganda at effective. Grabe. Shiny na shiny ito mga boss. Kitang kita sa araw. Alright. Effective talaga ito mga boss. Hmm. So, ito, napakaganda itong produkto na yan mula sa MotoHive. Okay. Color Enhancer. Yan. So, pwede sa motor, pwede sa kahit saan, pwede sa mga, mga kotse. Yun. Alright. So, kita-kita natin ito. Napakalinis at napakaganda. Yun. So, dito ko na ito tatapusin ang video na ito. Alright. So, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay via YouTube channel. So, i-follow nyo ako sa mga sumusunod na mga social media accounts. Alright. Facebook and YouTube. So, see you on my next vlog. Alright.